Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong, uh, anong oras nga ba pinakamainam na kumain ng iftar? Kasi mayroong iba na basta ka nag-iftar pagkatapos ng sala o pagkatapos ng adhan, o kaya ay uh, sinasadyang ipagpaliban ng iftar kasi busy o nagluluto. So ang pinakamainam po na pag-iftar ay minamadali po. Ibig sabihin, uh, pag-adan na pag-adan, mag-iftar ka na. O paglubog na paglubog ng araw ay mag-iftar ka na. Uh, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalul fitra, mananatili ang mga tao sa kabutihan hanggat sa minamadali nila ang pag-iftar. Kasi ang mga non-Muslim ay nag-i-iftar sila pero idinidili nila. Pero hindi naman totoo na kinakain ng syaitan ang ating iftar pag hindi tayo nakapag-iftar. Pero hindi po kaaya-aya na ipagpaliban natin ang pagkain ng iftar hanggat maaari ay madaliin. Yung mga nag-aadan, uh, paglubog ng araw, bago sila mag-adan ay mag-iftar na po sila. Huwag nilang ipagpaliban ang pag-iftar dahil ang sunna po ay mamadaliin natin ang pag-iiftar. Pag-adan, iftar agad, o paglubog ng araw, iftar po tayo agad at huwag po natin ipagpaliban dahil hindi po kaaya-aya. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.